Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Pops Lord?
The Guy, Pops J, The Guy. Hindi Ate Guy, ah, The Guy. Si Ramon Magsaysay ang natatanging Pangulo ng Pilipinas na namatay sa isang marahas na aksidente. Nangyari yan sa araw na to, taong nineteen fifty-seven, nang sumalpok ang sinasakyan ng eroplano sa Mount Manunggal, isang bundok sa Cebu. Naimbitahan kasi si Magsaysay na pumunta sa naturang syudad para dumalo sa isang graduation at inspection ng housing project para sa mga sundalo. Late na natapos si Magsaysay noon, pero kahit dis oras na ng gabi, alauna na madaling araw ng March seventeen, Sunday, e porsigido pa rin bumalik ng Maynila ang Pangulo. At dalawang beses pa nga raw siyang niyang tinanggihan ang alok ng pamilya Osmeña na sa Cebu na lang magpalipas ng gabi. Bakit kamo? Ay sa anak ni Magsaysay, ang dating senador na si June Magsaysay, sagrado raw ang araw ng linggo para sa kanilang pamilya. Ayun, bait. Alauna na madaling araw habang bumibiyahe pa Maynila sila Magsaysay at dalawampu't anim pang pasahero sakay ng C forty-seven na eroplano na pinangalanan niyang Mount Pinatubo dahil sa tubong Zambales. Nagkaroon ng malawakang ins-, investigasyon sa crash kasama ang sari-saring mga ahensya. Kasama na rin dyan ang N B I at ang official finding, metal fatigue, bumigay ang makina. Pero kahit naglabas na ng opisyal na resulta, hindi pa rin maiwasang kumalat ang espekulasyon at mga conspiracy theory ng mga marites. Una, pilot error daw. Pero malabo raw ito dahil eksperto naman daw ang mga nagpapalipad. Pero anak ni Magsaysay, overloaded daw ang eroplano dahil pang dalawampu't anim lang daw dapat ang capacity nito. Dagdagan pa nasa hanggang twenty kilos ng mga basket ng mangga. At ang panghuling conspiracy theory, sinabotahe raw ng C I A. Nagiging independent na raw kasi si Magsaysay mula sa mga Amerikano na kanyang major supporter sa kampanya. Ang mga marites talaga, oh. Basta, matapos ito, matinding paglulugsa, ah, lugsa, luksa ang bumuhos sa Maynila para kay Magsaysay. At sa kanyang alaala, mga paps, isample na lang natin ang pinakamalupit na campaign jingle sa kasaysayan.
Mambo, mambo, Magsaysay, mabu, mabu, mabuhay. Our democracy will die kung wala si Magsaysay.
Ah, hmm, at yan ang headlines noon. History ngayon, may replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita. Balik sa iyo, Pops J.
Maraming salamat, Pops Lord!